Yo guys, kamusta? Um, welcome back to my channel. Uh, for today's video, uh, ano ba? Um, marami akong nasa isip eh. Ang hirap talaga gumawa ng content, ano? Pagka parang ang gulo-gulo ng isip mo, ang dami mong ideas, pero hindi mo siya ma-frame sa utak mo na parang isang co- cohesive thought. Uh, kasi ang tagal ko na itong gusto din gawin. At uh, sinumpisahan ko ng konti and then sabi ko nga hindi ako consistent. And tapos ngayon, uh, nagtatry uli ako. Uh, kasi siguro yung mindset ko ang problema. And kaya hindi ako nagiging consistent. Wala akong, parang wala akong goal uh, in terms of uh, content creation. Um, obviously, uh, hindi ako magpapakahipokrito. Gusto kong kumita, uh, ma-monetize. Pero ano naman, hindi siya yung parang, kumbaga, hindi, hindi, hindi din kawalan kung hindi ko siya ma-achieve. Okay lang din. Eh, I'm not saying na mayaman kami, mapera kami. Hindi. Um, ano eh, parang, uh, parang ang tagal ko na din uh, gusto mag-impart ng knowledge, uh, mag-impart ng experience namin dito sa buhay namin dito sa Canada. Ano ba yung everyday life namin dito? Uh, ano ba yung mga goals and aspiration ko as a person, uh, as a family man, as a Filipino na living in Canada. Uh, ano ba? Uh, marami, marami, marami. Na-try ko na rin gumawa ng content na luto-luto, et cetera, et cetera. Kain sa labas, konting travel. Ayun. Um, siguro yung ano, um, yun nga, well, parang yung, yung cohesive thought na wala eh. Uh, parang doon ako nag-i-struggle. Um, pero dati, ewan ko, somehow parang nagbago talaga. Uh, hindi ko alam kung Uh, dahil ba sa akin, sa mga na-experience ko, uh, health-wise, kung bakit naging ganito. Kasi hindi naman ako ganito dati. Ngayon parang, parang ano, sabog yung ano ko eh. Sabog yung utak ko. Um, <laughs> sala-salabat. Sala-salabat yung nasa isip ko eh. Um, at para doon sa mga hindi nakakilala sa akin, uh, bago ako pumunta dito sa Canada, sa Pilipinas, ang background ko is uh, I was an I T instructor for a year. Doon, dun sa the same school or university kung saan ako gumraduate. And then after that, uh, nagtrabaho ako sa business ng uncle ko sa isang security and manpower agency bilang operations staff, operations manager, all in one na. Uh, bago ako nakarating dito. So paano ba ako nakarating dito sa Canada? First of all, um, simple lang, uh, sinuwerte lang tayo na meron tayong kamag-anak dito, uh, yung uncle ko tsaka yung tita ko. Uh, pinetition ako. Pero bago ako, nauna na yung kuya ko and then yung pinsan ko. So yun yung storya, to cut the story short, kung paano ako nakarating dito. Um, yun. Nung dumating ako dito, wala naman ako masyadong expectations kasi somehow meron na akong idea kasi nga nandito na yung kuya ko oh, na, na nauna sa akin. Medyo may idea na ako paano yung buhay dito. And ang inaano ko lang, ang nag-struggle ako kasi nung nagtuturo ako, nag-aaral ako, parang okay naman ako sa communication eh. Maano ako mag-isip eh. Mabilis. Tapos na nasasabi ko agad yung ano yung nasa isip ko. Hindi ako parang nag-i-stutter katulad ngayon. Um, parang clear yung message pagka uh, nagsasalita ako. And uh, pero pagdating dito, parang struggling ako. Lalo na pag ang kaharap ko, uh, yung ano, kapwa Pilipino pa na matatagal na dito.
or yung ina-assume ko na matagal na dito na hindi na nakakaintindi ng Tagalog. Parang napansin ko, uh, mas komportable pa ako makipag-usap sa mga puti, sa mga ibang lahi. So, <laughs> ewan ko, eh, may pa siguro may psychological something lang na issue na um, siguro kailangan ko ma-overcome para bumalik yung yung ano ba, yung widow, uh, yung wit na tinatawag. Ayun, katulad nga, uh, ano ba yung mga interest ko? Uh, before pa ako makarating dito, active na ako sa ano eh, pag pakikipagbardagulan sa politics, panahon pa ni Erap, makikipag-anuhan na ako, <laughs> makikipagbardagulan na ako sa social media, uh, Facebook, Friendster, yung mga yan. Ewan ko, yan, yung basta yung mga yun, nakikipag sa YouTube, sa mga comment section. Nakikipagbardagulan na rin ako. Uh, lalo na yung panahon ni Pinoy. Ah, uh, uh, yun, ah, uh, hindi na, ewan ko lang, sa mga nakakilala sa akin, siguro hindi na, hindi na lingid sa kaalaman nila na ano ako eh, uh, dilawan. <laughs> Yan, yan yung, yan yung brand ng mga ano eh, ng mga tao sa mga maka-Pinoy eh, tsaka maka-Aquino. And ayun. So, yun lang, yun yung interest ko sa politics. Talaga nakikipagbardagulan ako, research ako dito, research dyan. Tapos, um, dumating yung panahon ni Duterte. Uh, yeah, katulad ng sinasabi ko, uh, dati pa sa mga nakakilala sa akin, uh, actually marami na akong, marami akong kaibigan na nawala. <laughs> Yung gawa nung politics na yan, gawa ni, nung panahon ni Duterte talaga naman. Grabe, kasi anti ako eh, anti-Duterte ako. And uh, sa nga nangyayari ngayon, obviously, I feel uh, vindicated kasi nga lumalabas na talaga yung baho ng pamilyang Duterte ngayon. Talaga, kasi for the longest time nanahimik ako. Uh, kasi during that time talagang nakikipagmurahan ako. Um, kaibigan, kamag-anak, yan, mga nakakabangga ko yung mga yan, marami. And sabi ko nga, marami ding nawalang kaibigan. And dahil dyan sa issue ng politika sa Pilipinas.
Ah, uh, ano ba? <laughs> Ayun nga, um, ayun nga, sabi ko nga, I feel vindicated kasi nga lumalabas na ngayon eh. And how ironic na lumabas pa to sa panahon na ni B B M. Uh, hindi ako supporter ni B B M. Uh, one hundred percent ang suporta ko noon kay uh, Leni Robredo. Talaga active din ako noon sa social media tsaka kahit dito sa Winnipeg, dito sa Canada mismo. During the campaign period, talagang ano, yung may gathering ng mga ano, Leni supporters noon, mga pinklawan ang tawag, di ba? Mga pink. Uh, talagang andun ako. And uh, talagang todo suporta, kasama ko pa yung mga pamilya ko. Nakakalungkot nung natalo siya. Talagang ano eh, parang nung, nung, nung natalo si ano, nung natalo si uh, Leni, um, nawala na talaga ako ng gana sa Pilipinas, sa mga, sorry to say, ah, sa mga kapwa ko Pilipino na ay, ay alam mo yun, parang hindi na natuto, hindi na nag-iisip. Parang hindi sila, and most of them yung mga ano ha, yung mga may edad na rin na nakaranas ng mga panahon ng martial. Sabi nila maayos daw. And kasi ako, ano ako eh, um, hindi ako naniniwala na maayos eh. Um, anyway, uh, labas na yon. Pero sa mga nangyayari ngayon, um, uh, bilib ako kay uh, Bongbong Marcos sa aspeto na uh, kumbaga hindi siya pumapatol dun sa ano, mudslinging tsaka dirty tactics ng mga Duterte. Tapos tsaka yung stance niya sa ano, uh, West Philippine Sea. Sa pagdating sa economy, uh, um, uh, hindi ko alam ah, pero parang hindi din maayos eh. Pero hopefully, syempre, bilang Pilipino, magtagumpay siya. Bigyan niya ng maayos na um, bu- kabuhayan yung mga Pilipino, uh, mapaganda yung Pilipinas overall, mabago yung culture. Yun, yun yung ano. Um, <laughs> Ano ba? Ayun nga, I feel vindicated uh, sa mga nangyayari ngayon. Pero for sure, for sure, for sure, marami pa rin magogoyo tong pamilyang Duterte na to. Marami pa rin silang mabubudol. Kasi iba talaga yung Pilipino, parang hindi nagmamature pagdating sa politika eh. Um, <laughs> parang mas gusto nila yung ano eh. Ay, alam mo yun, yung kung sino yung pinakagago, yun ang boboto nila. Tingnan mo na lang sa Senado, di ba? Tingnan mo kung sino yung mga nakaupo doon. Anong aasahan mong makabuluhang batas ang maiga- magagawa nun ng Senado ngayon kung ang mga nakaupo katulad ni Bong Go, si Bato, <laughs> Robin Padilla, di ba? Yung mga yun, yung mga tuta at aso ni Duterte dati. Wala, wala, wala eh. Halos wala talagang ano matino. Talagang bilang mo sa daliri. Actually, sa totoo lang, iisa lang eh. Si Risa Hontiveros lang eh. Siya lang talaga yung masasabi ko na talagang uh, nagtatrabaho para sa kapakanan ng mga kapwa natin Pilipino dyan sa Pilipinas. Talaga hindi siya naduduwag kahit na uh, sino pa yung iharap mo sa mga Senate hearing na yan. Uh, talagang ano, uh, binabatikos niya or talagang wala siyang pinapalampas na tanong pagka ano, parang interrogation na yung dating eh, hindi na in aid of legislation eh. Pero ganun talaga eh, that's the reality. Para ma-ferret out yung katotohanan, eh, you have to ask the tough questions, di ba? Hindi po pwede yung binibaby mo yung mga mga resource person mo na uh, inimbita. Di ba? Eh, ngayon, katulad yan, yung mga issue sa Pogo, naglalabasan na. Uh, issue sa ano, mga illegal na Chinese uh, citizens na nakakapasok sa bansa na uh, most of them, yung mga identity nila is manufactured sa ano, sa Davao. And then, uh, yun yung nakakapagtaka, no? Parang karamihan ng mga big time na criminal, drug lord, uh, mga mamamatay tao, talagang sa Davao ang ano, takbuhan nila. So, kung kung talaga anti uh, anti uh, drugs At uh, galit sa kriminal si Duterte, man- matatakot tong mga hayop na to na pumunta sa Davao, di ba? Hindi eh, parang komportableng komportable sila. Eh, eh, huwag na tayong lumayo. Ang best friend ni na ni Duterte si Quiboloy, di ba? So, mapapaisip ka eh. Eh, uh, ang tagal, kumbaga, nakabase sa uh, Davao yan, si Quiboloy. Hindi mo naaamoy yung pinagagawa niyan. Ikaw ang mayor dyan na napakatagal, di ba? Ayun. Tapos, yun lang, yung anak, ganun din. Yung mga anak, wala eh. Lahat, halos lahat. Kailangan to sa mga Duterte na to. Lahat ng anak na uh, nasa politika, lahat yan matalo. And mapanagot sa batas, makulong. Para mag, mabigyan ng uh, magkaroon ng reset. Magkaroon ng reset ang Davao. And ang buong Pilipinas na rin, para yung mentality na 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 na, na impart ni Duterte during his presidency, eh ano, wag ma ma-normalize kasi bilang presidente kailangan ikaw yung modelo. You carry yourself na ano ka, uh, may good moral ka, yun, yung, alam mo yun, uh, magandang modelo ka, hindi lang para sa mga matatanda or yung adult, kundi pati mga bata, kasi makikita at makikita ka niyan, maririnig at maririnig ka ng mga yan sa T V or sa radyo or mababasa ka sa social media. And uh, so yun, um, okay, commercial. Oh, by, by the way, uh, nandito pala ako sa kwarto ng anak ko. Kasi yung mga bata doon sa kwarto namin nanonood ng T V. So wala akong ibang place. Uh, merong opisina sa baba, kaso ano, uh, opisina at kwarto, kaso ano, uh, occupied yun. May, may tenant kami. Nagpaparent tayo. So yun, by the way, uh, yun na nga, um, ano ba? Yun, uh, malayo na tayo. Di ba sabi ko sa inyo, parang pag na-distract ako, nawawala ako eh. So, Yun na nga, uh, ayan, lumalabas na yung mga baho ng mga Duterte, uh, ko-corroborate ng mga resource person yung mga istorya na pagtatagni-tagni na. And the Quadcom committee na nag, uh, imbestiga dito is uh, they came out with a report na yun na nga, lumalabas si Duterte mismo. Si Duterte mismo yung ano, uh, pinakang grandmaster ng criminal enterprise sa Pilipinas. Eh, Pogo, you name it, drugs, killings, lahat ng mga yan. And hindi na naman dapat magtaka yung mga tao, ah, ganun pala yung ginawa niya. Kasi even before, bago pa yan maging presidente, nag- inamin na niya, di ba? Inamin na niya na pumapatay siya ng tao. That's extrajudicial killing. Kahit na sabihin mo kriminal yan, uh, hanggat hindi yan dumadaan sa, uh, hindi yan nag-undergo ng due process uh, under the law, eh, extrajudicial killing yan. And that is illegal. Criminal yan. And, uh, yun na nga, yung war on drugs, three to six months, hindi naman natupad. Eh, actually, it got worse during his time. Ang naano niya lang, na-instill niya lang sa tao is takot. But nobody respected him. Iba yung respeto. Iba yung respeto, iba yung takot. Magkaibang uh, uh, bagay yun. So, um, yeah, uh, sana um, yung mga kapwa natin Pilipino dyan sa Pilipinas, uh, magising na kayo sa katotohanan na si Duterte na sinuportahan nyo is the number one uh, grandmaster pagdating sa crime, sa crime, sa kriminalidad. And <sighs> nakakatuwa bang ma tanungin niyo yung sarili nyo, uh, would you allow your kids na makita, mabasa, marinig yung mga pinagsasabi ni Duterte live on T V? Or okay ba sa inyo maging modelo ng mga anak nyo ang isang Rodrigo Duterte?
Yung honest answer lang, di ba? Siyempre hindi. Gusto nyo disente. Gusto nyo uh, may takot sa Diyos, hindi minumura yung Diyos. Gusto nyo yung, uh, yung tapang nasa, na nasa tamang lugar. Ganon. And uh, talagang ano, may pagmamahal sa puso, sa kapwa. Hindi yung dahil uh, kaga, kagalit mo sa politika eh, ipapakulong mo kahit wala ka namang uh, ebidensya, wala namang kaso. Ipapakulong mo na um, ipoprosecute mo, political prosecution, uh, alam mo yun, or persecution, kung ano man yun. Di ba? Hindi mo naman para, hindi ka magiging proud sa anak mo pag uh, yung anak mo mala, mala Rodrigo Duterte ang datingan, di ba? So, yun. And kay Bongbong Marcos naman, um, <sighs> uh, uh, I was surprised kasi nga, ni-expect ko baka mas malala pa dun sa tatay eh. Mukhang hindi naman. So, ako naman, very objective naman ako eh. Pagka maganda yung ginagawa, purihin. Pagka mali, batikusin. Uh, kasi dyan, dyan mo matetesting yung politiko kung okay siyang mamahala, kung tumatanggap siya ng kamalian at uh, handa niyang itawid yung mga kamalian na yun at hindi ka para uh, balikan at uh, gawan ka ng kung ano-anong uh, kasamaan, di ba? So yun, uh, yeah, yun lang. I feel vindicated and masaya ako na lumalabas na. Hopefully, ma-impeach si uh, Sara Duterte, mawala na siya sa pwesto. Kasi grabe yung corruption na ginawa niya. Hindi niya maipaliwanag, ayaw niyang humarap sa hearing. Humarap man siya, hindi siya. Alam mo yun, binubuli niya yung mga nagtatanong. Hindi po pwede yun eh, wala kang respeto dun sa ano, sa sa kongreso, wala kang respeto sa mga kapwa mo politiko na they're just trying to do their job na uh, malaman yung katotohanan. Kasi kung wala ka naman tinatago, madali mong sagutin yan eh. 'Di ba yung mga yan? Example, Pinoy, pinatawag yan ilang beses sa Senado, 'di ba? Yung Dengvaxia na yan, yung Mama Sapano na yan, hinarap niya at hindi siya nag-wheelchair. 'Di ba? Hinarap niya, wala siyang kaso. Walang kaso. Eh, wala eh. Wala, anong hahanapin yung butas do sa tao? 'Di ba?
So, yun. Um, I'm not saying perfect si PNoy. Ah. May mga lapses din siya. But, but uh, he's way better than uh, Rodrigo Duterte. And uh, yeah, sana tong si Bongbong Marcos maging successful yung term niya. Matapos niya na maayos. And yung susunod, hopefully, sana kung uh, kung uh, maisipan ni Leni Robredo na tumakbo, sana siya na yung sumunod. Kasi actually maganda yung nangyayari ngayon. Uh, yung mga B B M supporters tsaka yung mga Leni supporters mukhang nagkakaisa laban dito sa mga Duterte. Yun lang naman eh, hindi makabalik sa kapangyarihan ang mga Duterte. Yun lang ang uh, pinaka-concern ng mga Pilipino ngayon. Kasi nga, pag nakabalik to, ang gulo ng Pilipinas, patayan na naman yan, corruption na naman yan, for sure. Hindi matatapos yung mga yan. Tiba-tiba na naman yung mga hayop na sindikato na yan. So, yun, um, ano ba? Ah, uh, yun lang. Kung ano-ano lang naikwento ko. Um, see you on my next uh, vlog. Uh, actually, ang share ko sana <laughs> is yung tungkol sa ano, uh, passive income namin, uh, strategy. Uh, pero sa susunod na ano na lang siguro content. Kasi inaaral ko pa rin siya eh, kung paano siya ipe-present sa inyo ng maayos. So, yun. Uh, maraming salamat kung tumagal ka dito and uh, uh, hopefully mag-subscribe kayo and mag-comment lang kayo if you have anything to say, uh, want to add something sa mga sinabi ko. And uh, ayun, yun lang. Uh, pagpalain kayong lahat. Thank you.